Okay. Frozen shoulder ang papahilot ni ma'am. Ma'am, taas mo yung kami, ma'am.
Ah, nakalimutan ko na yung title pero ang ganda nun.
Yung isa.
Sikat yun.
Ganyan lang kataas.
Kasi niya, ga- ganyan lang po yung taas, ma'am.
Mm.
Ano po nangyari dyan, ma'am?
Yung ganyan lang nagsakit.
Kailan, ano po nangyari?
Bigla lang siyang sumakit dito. Una dito.
Hindi na higaan o ma- ano?
Kasi nag, naglaba ako, tapos kaya bigla
Ano,
Blessing na
na
wait lang.
huwag maglaba.
lang ganyan.
Usap, usap, ano, harap ka po dun.
Kailan lang yan?
Naglaba lang daw siya. Kailan po ba yan, ma'am?
Tagal na, no?
Tagal na one month
May taon na?
May taon na?
na mahigit.
Hindi, mga months, ganyan.
Man?
Months lang siya.
Magdadalawa, ganun.
Ah, two months.
Bata pa to si ma'am ha? Baka sabihin niyo, senior na to eh. Ilan taon na, ma'am?
38.
Oh, 38 lang yan.
Naka-pink lipstick. Ano?
Oo nga, naka-pink yung lipstick.
Subukan natin.
Tanggalin mo yung kapa mo, Paul.
Relax lang, ma'am. Ano, lamig. Taas mo nga, ma'am. Ma'am, higa ka.
Parang,
Dito yung ulo mo, tapos dito yung paa.
Dapa. Higa ba?
Higa lang.
Higa, higa, ma'am.
Kaya lang. Usog-usog mo, ma'am.
Gitna po kayo.
Relax lang, ma'am, ha? Mabilis lang to, ma'am. Huwag mo laban. Relax lang po. Ayun na.
Hindi pilipit.
Ma'am, dapa ka, ma'am. Huwag mo bababa to, ha?
Ganda yung kilikili ni John Paul dati.
Puti ng kilikili mo.
Nangitim lang eh. Ano anong ginawa mo sa kilikili mo, Paul? Ba't nag-iba yung kulay?
Usog-usog ka dito, ma'am.
Tag-ulan eh.
Ah, wag makulit.
ah, may bagyo!
May bagyo.
Pagtagulan.
Diyan natin titignan kung may bagyo eh, sa kilikili ni Paul, ano?
Dito. Wala puti mo kilikili mo.
Dinaig pa yung pag-asa, no?
Relax lang, ma'am.
Dinaig si ano eh, no? Sino ba yung nagbabalita sa ano, Channel 7? Si...
Hindi ko kilala yun eh.
Relax lang, ma'am. Ay, hindi na. Okay na. Sige, ma'am. Pahinga ka. Pagpahinga muna natin si ate, ha? Masakit kasi yan.
Di masakit na, te. Di masakit.
sakto lang.
Relax na lang, ma'am.
Wow.
Ito muna pa. Pagpahinga muna natin siya. Hey, check. So, pagtaas namin pagpahinga si madam, check na natin, ma'am. Taas mo, ma'am.
Ba't kayo hindi niya mataas kanina?
Ay na.
Sakit.
Hindi. Ano
Panis, nag-viral si mamo, ang puti ng kilikili. ang puti ng
Ganyan sa akin eh.
Oo nga.
kilikili, o tamo.
Ganyan
Kaya nga
Oh,
sa akin.
sabi
yung sa'yo, yung sa'yo, yung sa'yo.
Yung sa'yo, sa'yo. Yung sa'yo.
Ma'am!
Ta ang puti ng kilikili ni ma'am.
Ah, ma'am, pag-isan.
Oh, sa'yo, sa'yo.
Patingin?
Tingin, tingin.
Ma'am, bawal mo, to, bawal mo muna ito ibuhat ha. Sa, iwas tayo sa mga tagilid na tulog.
Wag muna ha.
Ah.
Yun lang po.
Ay, ilang buwan, ilang buwan yung sakit mo?
Ah, umpisa mo na maglaba.
Oh, weeks lang.
Ano na to, mag to two months na to eh.
One month daw eh. One ba? Magto two months.
Huh?
Tapos na ang naghilot na nito apat. Isang nagmamassage.
Panglima.
Ay dalawang nagmamassage tapos isang ay dalawang naghihilot din. Tapos pinadoktor ko sa nung Miyerkules.
Panglima pala ako, ma'am.
Pinadoktor pa yan?
Oo, nung Miyerkules. Kaya nga ako may x-ray eh. Eh sabi ng doktor, ano, wag ko daw ipahilot kasi delikado daw.
Wala lang. Oh, yeah. Ba't mo pinahilot na wala tuloy yung sakit?
Eh sabi ko, hindi ko pahilot, anong gagawin ko dito? Magtiis ako ng masakit?
Nagalit sa doktor.
Uy.
Binay
Uy, wala namang binanggit na pangalan. So paano? Madaling araw na, gugulo pa nila, mag-aalas 6 na. If ever na may ganyan kayong case, ah welcome po kayo dito. If ever na mga ganyan lang naman, mga ugat-ugat lang naman. Ugat lang, hindi. An- ano ba nangyari, boy? Pilipit?
Buto, pilipit.
Napilipit. Na paano ba yun, ma'am?
Nag-ano kasi ako, yung sa paglaba ko nagpagbuhat.
Sa pagtulog niya daw.
Tapos yung pagtulong, dinidaganan ko.
Lesson learned, huwag kayo maglalaba.
Oo. Oo, oh, kaya maglalaba ha. Pero yun nga, if ever na may ganyan kayong case, hindi na po kailangan ng booking.
Sobrang kasipagan.
Punta po kayo dito. Ah, pero pipila yan ha, hindi pwedeng ano, hindi pwedeng kayo yung mauuna pagdating nyo dito.
Pero pipila pa rin po tayo, ha?
Ate, anong oras kayo pumunta dito? Alas 8.
Pumunta kami kahapon ano, Hindi, alas 4.
Ano mga masasabi mo tayo sa may mga ganyang case, te?
Alas 4 ng hapon. Anong oras na ngayon? Ngayon na sila nahilot.
Dumating tayo dito alas 8.
O, 6 na.
Alas 8 ng gabi. Oh, 6 a.m. na.
6 a.m. na.
Oh, kaso yun nga, ah, check natin, may araw kasing, hindi pa naman to kasing bugbugan ng antipolo na hindi na nawawala yung tao. Oh, nakita niyo si Mamang Saya, no? Kanina, di may pahinta mukha niyan. Kaya, kilikili reveal, kilikili reveal. Oh.
Kikilirville.
Asa na siya, te?
Pakita mo sino ka.
Ha?
Ang nainggit!
so, paano cut na tayo?
Yan, ano to?
Ah, no advance payment.
Ingit ka sa kilikili ko yan.
No advance payment po ang checking in booking libre po yun. Yung ganyan hindi na kailangan i-check, dali nyo na lang po dito. So, paano? God bless po sa lahat. Kita-kita tayo dito sa San Jose del Monte, Bulacan. God bless po.